Mabuksan yung pintuan kasi nga mahangin. Super hangin.
Ha?
Ayan na si Piolo.
Ay, may nagluluto.
Ayan.
Kaya naman kasi nung kwan kay Dano ah. Nung picture.
Nagluluto naman kami ngayon ng noodles. Ayan. Ang aming ulam.
Lagi ko sino kachat ko nga doon?
At dahil malamig ang panahon, kailangan namin ng noodles.
Saan? Kaya ay!
Dre, parang kulang pa yata ang tubig.
Sakto lang to.
Sakto lang yan?
Oo, sakto lang yan.
Okay.
Kasi pag nilagyan mo ng maraming tubig, wala na rin.
Okay.
Hindi na, kwan ba? Hindi na masarap.
Ito na ang ating basurahan nandito.
Okay?
Siyempre.
Taas pala ah.
Diba? Ang aking chef for the day.
Chef-chefan.
Nalilipad ang aking Osmo Pocket. Hello! <laughs>
Malaki ang lakas siguro ng
Grabe guys, ang lakas ng hangin. Diyos ko. Inaantay lang namin yung sunset. Kaya kami nagpunta rito ng aking friend. Andito naman kami ngayon sa Raumati Beach. Iba naman yung dating pinupuntahan ko doon sa kabila. Para Umu Beach naman ang tawag doon. Ayan. Ang hangin. Shout out sa mga nanonood. Maraming salamat. It's been a while. Hindi rin muna ako nakagawa ng mga video. Meron ako mga i-upload kaso nakakatamad ba? Ayan. Ayan ang aking Bluey. Hindi ko mabuksan yung pintuan kasi nga masyadong mahangin guys. Ang lakas ng hangin.
Ah, wait. Ang pala itlog.
Oo, dalawa.
Oh.
Ayan. With itlog. Ay, ang sarap. You know? Ayan, diba? Pwede naman natin itong ikon.
Ha?
Ito, kurtina.
Kapal din ang konti ko ah.
Para hindi masyado. Luto na. Lapit na maluto. Kain na kami. Ha. Shout out.
Yung balbas. Oh, tayo ng balbas.
<laughs> Ha?
Araw-araw.
Kaya nga eh.
Takpan ng ulap, no?
Ang aga oh.
Hindi, natakpan lang ng ulap ata ba?
Dapat alas 5 pa yan eh.
Mataas pa, oh. Natakpan lang ng ulap.
Oo nga oh.
Tingnan ng ganito, ah.
Ha?
Tingnan ng ganito, ah.
Nakaka-relax, di ba?
Ako, ang bayuha ko.
Kape-kape naman tayo, guys. Habang kami ay nanonood ng Batang Quiapo.
Ah.
Hanggang dyan. Kaya, butasan lang dito sa may kwan para kita pa rin.
Kahit lang. Hindi, kahit yung ganito lang, oh, kalaki. Dito.
Oo.
Tapos may kuwan dito, di ba? May butas pa.
Oo, may butas.
Sakto sa salamin.
Oo. Kaya nga eh. Sarap ng kape.